Ang ika-15 Pinoy boxer na naging world champion sa larangan ng boxing, ang pangalawang Pinoy na naging 2 division world champion na si Dodie Boy Peñalosa. Sa nalalapit na 100-year anniversary noong tayo magkaroon ng unang world champion sa katauhan ni Pancho Villa, gugunitain natin ang mga Pinoy boxers na naging kampiyon sa mundo ng boxing. At ngayong araw ay kikilalanin natin kung sino nga ba si Dodie Boy Peñalosa. Pinanganak bilang Diosdado Jumaran Peñalosa noong November 19, 1962 sa bayan ng San Carlos sa may Negros Occidental. Pinili pa rin ni Dodie Boy na pasukin ang mundo ng boxing kahit nadapuan na siya ng sakit na polio noong kabataan niya. Sa edad niyang 19 anyos, sumabak na si Dodie Boy sa kanyang pro boxing debut sa barangay ng Cogon Ramos sa Cebu City at tinalo ang kapwa baguhan na si Roger Pilapil. Dahil naman sa impluwensya ng kanyang ama na si Carl Peñalosa, madali niyang natutunan ang mga teknik sa boxing. Kaya naman siya ay nakapagtala agad ng 10 sunod na panalo, kasama na rin ang pagiging national champion ng light flyweight division sa loob ng unang 9 na buwan niya sa pagbaboxing. Pagkaraan naman ng 4 na buwan, naimbitahan agad si Dodie Boy na maging challenger ng OPBF Light Flyweight title nang makalaban niya ang Korean champion na si Sung Nam Kim sa may Araneta Coliseum. Dito nagawa niyang ma-technical knockout ang champion sa loob ng 11th round upang siya ay tanghalin bilang regional at national champion ng light flyweight division sa loob lamang ng 13 months. Makaraan ang 9 na buwan at isang title defense para sa kanyang regional title, ang 21 anyos na si Dodie Boy ay maagang napasalang sa kanyang unang world title fight na ginanap mismo sa baluarte ng kalaban sa may Osaka, Japan, kalaban ng Hapones na si Satoshi Shingaki. Ang kanilang laban ay ginanap noong December 10, 1983 nang paglabanan nila ang bakanting world title ng IBF Light Flyweight Division, kung saan nagawang patumbahin ni Dodie Boy ang Japanese boxer sa loob ng 12 round via technical knockout. Kung inyong mapapansin, nagawa ni Dodie Boy na maging world champion sa unang 14 na pro boxing fights niya sa loob ng 22 months. Naging banayad naman ang pagiging kampiyon ni Dodie Boy sa light flyweight division matapos niyang madepensa ng kanyang titulo sa loob ng 3 taon bago siya nakatikim ng una niyang pagkatalo nang tinangka niyang umakyat ng dibisyon at Kalabanin ang WBA Flyweight Champion na si Hilario Zapata. Nagtagpo sila sa Ultra sa may Pasig City noong July 5, 1986 kung saan natalo si Dodie Boy via unanimous decision na nagresulta sa pagkasira ng kanyang winning streak na kanyang iningatan ng 4 na taon. Makalipas naman ng 7 buwan mula ng kanyang unang pagkatalo, muling napalaban si Dodie Boy sa isa na namang World Flyweight Championship mula naman sa sanctioning body na IBF nang maging challenger siya ng Korean champion na si Hee Sup Shin. Sila ay nagkita sa may Incheon, South Korea, kung saan nagawang patumbahin ni Dodie Boy ang kampiyon sa loob ng 5th round upang siya ay tanghalin na pangalawang Pinoy na naging 2 division world champion sunod kay Eleuterio Zapanta o mas kilala sa tawag na Little Dado. Kung anong husay ni Dodie Boy sa light flyweight division ay siya namang kabaliktaran nang tumapak na ito sa flyweight division dahil matapos niyang mahawakan ng IBF flyweight title ay agad naman niyang nabitawan ito makaraan ng 7 buwan nang makalaban niya si Chang Ho Choi. Dito, una siyang nakatikim ng pagkatalo dulot ng knockout nang mapatumba siya sa 11th round sa harap ng Filipino crowd sa may Araneta Coliseum. Ngunit makaraan ng 2 taon mula ng kanyang pagkatalo, muling hinabol ni Dodie Boy ang dati niyang titulo na IBF Flyweight title nang maging challenger siya ng Briton na si Dave Macaulay. Subalit, siya ay muling nabigo nang matalo siya sa pamamagitan ng split decision. Mula noon, hindi na muling tinangka ni Dodie Boy na maging world champion at mas pinili na lamang na makipaglaban sa loob ng Pilipinas kalaban ng mga local boxers kagaya ni Manny Melchor, Rolando Bohol, Tacy Macalos at Rolando Pascua na nakilala din bilang mga Pinoy World Champions. Marahil ang pagiging polio victim ni Dodie Boy ang naging hadlang para sa tuluyan niyang pag-akyat ng timbang at makapag-adjust sa mga mas mabibigat na boxers. Matapos ang kanyang boxing career, muling nakilala si Dodie Boy bilang trainer ni Nonito Donaire nang matalo nila si Raul Martinez sa pangatlong title defense ni Donaire sa dating titulo ni Dodie Boy na IBF Flyweight title. Si Dodie Boy ay mula sa angkan ng mga boksingero dahil siya ay anak ng dating boksingero na si Carl Peñalosa at kapatid ng dating world champion na si Gerry Penalosa. Sumunod din sa kanyang yapak ang kanyang mga anak na sina Dodie Boy Jr.
at Dave Penalosa bilang mga professional boxers. Bilang Pilipino at pagiging tagahanga ng larong boxing, mas mainam na kilalanin muna natin ang mga sarili nating mga boksingero at upang madagdagan na rin ang kaalaman tungkol sa kultura ng boxing sa Pilipinas. At bago ko tapusin ang video ay mag-iiwan ako ng tanong na maaari niyong sagutin kung gusto nyong mai-shoutout sa susunod nating video. Ang tanong ay sino ang unang Pinoy na naging 2 division world champion na sinundan ni Dodie Boy Peñalosa. Shoutout nga pala kina Marshall Mariano at Benny Ford Olorosissimo na mga nakasagot ng tama sa huli nating video. At kung ikaw pala ay bago pa lamang sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para updated ka sa mga ilalabas nating content tungkol sa Philippine Sports History.